What's up guys? Welcome ulit sa panibagong vlog at ngayong araw ay pupunta tayo sa KTM Las Piñas branch para mag-price check sa mga motor na naka-display sa kanilang branch. Ngayon ay hinihintay ko si Gilbert dahil ang usapan namin ay dito kami magkikita sa may harapan ng aking siumayan. So ito nga pala mga CAMoto yung aking siumayan. Kung madaan kayo ng Pasig, dito sa may street ng F. Manalo, sa harapan lang lumang fire station at sa may TPMO, makikita nyo ang aking siumayan. Meron din mga kwek-kwek or street foods kaming binibenta. Tikman nyo mga CAMoto dahil masarap yung gawa ni Mami na sauce at yung mga condiments ng aming siomai. Check nyo na lang yung page ng That's My Siomai ni CAMoto. At available din pala yan kung mag-order kayo ng mga frozen. So ayan, check out nyo na lang guys. Tara na! <laughs> Late na tayo! Google Map lang tayo. Ikaw na mag Google Map kasi meron ka namang holder. Ayan si Gilbert, dumating din after isang oras. <laughs> Gear up na kami at pupunta na kami doon sa branch ni KTM sa Las Piñas. Nga pala mga CAMoto, iniimbitahan ko kayo sa darating na Inside Racing Bike Fest ngayong March 21 to 23 sa my World Trade Center. Shout out, Pops! <laughs> Kita-kita tayo sa booth ni Petron Sprint at maraming surprises na naghihintay sa mga riders sa araw na yon. So ano pang hinihintay natin mga CAMoto? Let's go! Pagas tayo sa Petron dito! Ha? 100 lang ano, XCS Premium. Kawalaan na kami ni Gilbert. So siya kanina dumiretso doon sa may C5. Pero ako napaliko ng McKinley. Ngayon ay nag-send location ako sa kanya. Di ko lang sure kung makikita niya to. Pero yung cellphone naman niya is naka cellphone holder naman siya. Wala pa rin siya.
Tawagan mo nga, sir.
Ha? Baka bumabiyahe kasi.
Naligaw na naman.
<laughs> Ito na! Ayun! Sir, thank you ah! Salamat po! Ma'am, thank you!
Ba yung daanan?
Hindi! Tama yun! Alright, we're back on the road. At shoutout nga pala doon sa tumulong sa atin kanina. Si Ma'am at Sir, yung nag AMC taxi. Pinakonect niya tayo doon sa kanyang hotspot or wifi sa phone niya para makita natin si Gilbert. Or para makita tayo ni Gilbert. Shoutout po sa inyo sir, ma'am. Salamat po, salamat po. Ingat po kayo, God bless. Yan pala mga CAMoto. Naia na yan, airport dito sa may Manila. Ayan no. Whee! Airplane. Traffic na. Yan lang. Saan ka napunta kanina? Dumiretso ka?
Diretso, kasi dito yung ano. Iba pala din yung ano mo, way mo.
Umakyat ako ng McKinley kasi mas mabilis doon.
Ah.
Eh doon sa rurutahan mo kasi, diretso ka pa sa dulo, pas bago ka kakanan.
Ikot. Ah.
Kaya sabi ko, la, nawala siya. Pero tinignan ko kanina yung mapa mo, pinapakanan ka eh.
Ah.
'Di ba ano, 'di ba gasoline station.
Ah.
Konting abante kanan, McKinley kasi yun.
Tama, hindi. Yung nakalagay dito, dire-diretso eh.
Eh kasi lumagpas ka na sa kanya. Lumagpas ka na sa McKinley, kaya magdediretso ka ng C5, dire-diretso. Tapos doon ka na sa may bandang Taguig na.
Oo.
Yung alam mo yung Shell, yung dinaanan natin papuntang ano, papuntang naia nung biyahe natin sa Nueva Ecija.
Oo.
O doon ka na padadaanin. Ay mga CAMoto, ang laki ng eroplano. Ano yan, Cebu Pac? Cebu Pac. Oh. Alright mga CAMoto, malapit na kami sa KTM branch dito sa may Las Piñas. Based dun sa Google Map ni Gilbert ay 2 minutes na lang, nandun na kami. Lagpas kami. Alright, ito na mga CAMoto, yung KTM branch dito sa may Las Piñas.
Good evening po. Kay Sir Jasper? Ay, ito pala.
Yes, sir.
Sir, ako po yung nag-message kanina. Ito yung RC, no, sir? rc200.
Hawakan niyo na lang din.
Yes. Ayan na.
Kasi yun yung mga itatag niyo.
Apo. 1, 2. Okay, isa pa. 1, 2. Okay. Ito yung shop na pinuntahan natin dito. AVB Motohub Pilipinas Incorporated. Hashtag ktmphilippines, readytorace, winaktm, Las Piñas. Alright. Parang sa IRBF po siya i-announce, no? Tama po ba? Sa IRBF, sa March 21 to 23.
Galingan niyo na lang sa caption.
Sa caption na lang na, sir. <laughs> Ayan pala si Sir Jasper. Hello po. Naka-vlog po ako, ah. <laughs> Ayan yung itsura mga CAMoto ng rc200 na KTM. So sports bike siya na 200cc. At ganito naman yung kanyang POV. Ayan. Ito yung kanyang display panel, side mirror, ayan, yung left handle grip, tsaka yung mga kailangang pindutin dyan, at yung kanan. Ma'am, sir, thank you po. Thank you po.
Okay lang, sir.
<laughs> Thank you. Sir, thank you ah.
Thank you.
Thank you po. So, ayan mga CAMoto. So, dumaan lang tayo dito sa may KTM Las Piñas branch at kita nyo, inassist pa tayo ni Sir Jasper kahit medyo late na kasi magsasara na rin sila ng 6 PM. Medyo na traffic kasi tayo at nagkaligaw-ligaw kami kanina ni Gilbert. Ayan. Oh, shoutout ka muna, Gilbert. Shoutout! <laughs> So ayun mga CAMoto, salamat sa mga tumapos itong video. Short lang naman at pinakita ko lang sa inyo kung saan makikita yung branch ni KTM dito sa Las Piñas. Hanggang sa susunod na vlog, wala munang rev, wala munang maingay. Peace out.
Saan tayo?
Uwi na.